Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 9 na mahahalagang dahilan kung bakit ang malamig na tubig ay maaaring potensyal na makapinsala sa ating kalusugan. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Sa loob ng maraming siglo, pinagtatalunan ng mga tradisyon ng kalusugan sa iba't ibang kultura ang mga epekto ng malamig laban sa mainit na tubig sa katawan ng tao. Bagamat nakakapresko ang pag-inom ng malamig na tubig, lalo na sa mainit na araw, iminumungkahi ng siyentipiko at klinikal na ebidensya na maaari rin itong magdulot ng ilang partikular na panganib sa kalusugan kapag nakagawian o sa mga partikular na kondisyon. Nasa video na ito ang isang malalim na paggalugad ng 9 na mahahalagang dahilan kung bakit ang malamig na tubig ay maaaring potensyal na makapinsala sa iyong kalusugan, at kung paano nagpapakita ang mga epektong ito sa loob ng katawan. Una, ang malamig na tubig ay maaaring makashock sa digestive system. Kapag ang malamig na tubig ay pumasok sa katawan, lumilikha ito ng biglaang kaibahan ng temperatura sa digestive tract. Ang thermal shock na ito ay nagiging sanhi ng pagsisikip ng mga daluyan ng dugo sa tiyan at bituka, na nagpapabagal sa aktibidad ng digestive enzyme. Ang tiyan ay dapat na magtrabaho ng mas mahirap upang ayusin ang temperatura bago ang panunaw ay maaaring magpatuloy ng epektibo. Ito ay maaaring humantong sa pansamantalang hindi pagkatunaw ng pagkain, pamumulaklak, o kahit na mga pulikat ng tiyan. Sa mga individual na may sensitibong tiyan, tulad ng mga may gastritis o irritable bowel syndrome o IBS, ang epektong ito ay maaaring maging mas malinaw, na nag-trigger ng kakulangan sa ginhawa at pagduduwal. Pangalawa, pinapabagal nito ang digestion ng fats. Ang malamig na tubig ay nagpapatigas ng mga taba mula sa pagkain, na ginagawang mas mahirap itong masira. Kapag umiinom ka ng malamig na tubig pagkatapos kumain, maaari itong maging sanhi ng pagkapal at pagkumpol ng mga taba sa iyong pagkain, na humahadlang sa panunaw. Ito ay hindi lamang nagpapataas ng workload ng atay at pancreas ngunit maaari ring mapabagal ang pagsipsip ng mga sustansya. Sa paglipas ng panahon, ang tamad na panunaw ay maaaring magambag sa pagtaas ng timbang, paninigas ng dumi, at mahinang paggamit ng sustansya, lalo na sa mga individual na madalas kumonsumo ng mayaman o mamantika na pagkain. Pangatlo, maaari ito mag-trigger ng sore throat o mga isyu sa paghinga. Ang malamig na tubig ay maaaring humadlang sa mga daluyan ng dugo sa lalamunan, na binabawasan ang lokal na kaligtasan sa sakit at lumilikha ng isang kanais-nais na kapaligiran para sa mga impeksyong bacterial o viral. Kapag umiinom ka ng malamig na tubig, lalo na pagkatapos mag-ehersisyo o sa malamig na klima, ang biglaang pagbabago ng temperatura ay maaaring makairita sa mucosal lining ng iyong lalamunan, na humahantong sa pananakit o pamamaga.
Ang paulit-ulit na pagkakalantad ay maaaring magpahina sa mga likas na panlaban ng respiratory tract, na nagiging mas madaling kapitan sa sipon, ubo, at sinus congestion. Pang-apat, ito ay maaaring magdulot ng sakit ng ulo o migraine. Para sa mga individual na madaling kapitan ng migraine o sinus headaches, ang malamig na tubig ay maaaring maging trigger. Ang biglaang epekto ng paglamig sa panlasa at lalamunan ay nagpapadala ng mabilis na mga signal ng nerve sa pamamagitan ng trigeminal nerve patungo sa utak, na humahantong sa brain freeze o isang vascular headache. Pansamantalang binabawasan ng reaksyong ito ang daloy ng dugo sa ilang bahagi ng ulo, na nagdudulot ng matinding pananakit o presyon. Sa mga sensitibong individual, kahit na ang maliliit na pagsipsip ng malamig na tubig ay maaaring makapukaw ng mga sintomas na ito, lalo na kapag ang katawan ay sobrang init. Panglima, maaari nito mapahina ang immune system sa paglipas ng panahon. Ang immune system ng katawan ay gumagana ng mahusay kapag ang panloob na temperatura ay matatag. Ang regular na pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring pilitin ang katawan na gumamit ng dagdag na enerhiya upang maibalik ang normal na balanse ng temperatura. Ang thermoregulatory stress na ito ay maaaring mukhang maliit, ngunit sa paglipas ng panahon maaari itong mag-ambag sa pagbawas ng immune efficiency. Sa mga sistema ng tradisyonal na gamot tulad ng Ayurveda at Traditional Chinese Medicine o TCM, ang malamig na tubig ay naisip na magpahina sa poly, at nagpapabagal sa metabolismo, na ginagawang mas mahina ang katawan sa pagkapagod, sakit, at pagbaba ng sigla. Pang-anim, nakakasagabal sa sirkulasyon. Ang pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring magdulot ng vasoconstriction, ang pagpapaliit ng mga daluyan ng dugo, sa buong katawan. Ang physiological reaction na ito ay nagre-redirect ng dugo palayo sa ibabaw at mga paa at kamay upang mapanatili ang pangunahing temperatura ng katawan. Bagamat kapaki-pakinabang sa panandaliang kaligtasan, ang paulit-ulit na vasoconstriction mula sa madalas na pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring mabawasan ang supply ng oxygen sa mga tissue at organ, na humahantong sa mga sintomas tulad ng pangangilig sa mga daliri, paninigas ng kalamnan, o pansamantalang pagkapagod. Ang mga taong may mga isyu sa cardiovascular, hypertension, o Raynaud's phenomenon ay partikular na nasa panganib. Pangpito, maaari nito palalin ang sensitivity ng ngipin at mga problema sa dental. Ang malamig na tubig ay maaaring magpalala ng sensitivity ng ngipin, lalo na kung ang enamel ay humina o ang gilagid ay umuurong.
Ang mabilis na pagbabago sa temperatura ay maaaring pasiglahin ang mga nerve sa loob ng ngipin. Sa paglipas ng panahon, maaari itong makapinsala sa enamel o lumala ang mga kondisyon tulad ng pagguho ng ngipin at pamamaga ng gilagid. Madalas na pinapayuhan ng mga dentista ang mga pasyenteng may sensitibong ngipin o kamakailang pagpapagawa ng ngipin na iwasan ang napakalamig na inumin hanggang sa ganap na gumaling ang bibig. Pangwalo, maaaring magdulot ito ng pagpapakapal ng uhog at pagsisikip ng ilong. Ang malamig na tubig ay maaaring humantong sa pagpapalapot ng uhog sa respiratory tract, na nagpapabagal sa kakayahan ng katawan na linisin ang mga daanan ng ilong at lalamunan. Kapag ang uhog ay nagiging mas makapal, ito ay nakakakuha ng mas maraming allergens at microbes, na ginagawang mas mabagal ang paggaling mula sa mga impeksyon sa paghinga. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nakakaranas ng pakiramdam ng pagkabara o post-nasal drip pagkatapos uminom ng malamig na inumin. Ang maligamgam na tubig, sa kabaligtaran, ay may posibilidad na gawing manipis ang uhog at itaguyod ang mas madaling paghinga. Pangsyam, maaari nito istorbohin ang natural temperature regulation ng katawan. Ang katawan ng tao ay patuloy na gumagana upang mapanatili ang homeostasis, isang balanse sa panloob na temperatura at metabolismo. Ang pagkonsumo ng malamig na tubig ay nakakagambala sa ekwilibriong ito sa pamamagitan ng pansamantalang pagpapababa ng pangunahing temperatura ng katawan. Para sa mga taong may mahinang metabolismo, mga sakit sa thyroid, o talamak na pagkapagod, ang pagbaba ng temperatura na ito ay maaaring magpalala ng mga sintomas tulad ng pagkahilo, panginginig, at mababang enerhiya. Sa mga malubhang kaso, ang pag-inom ng maraming malamig na tubig ng masyadong mabilis ay maaaring maging sanhi ng pagkahilo. Lalo na pagkatapos ng matinding ehersisyo kapag ang katawan ay nasa ilalim na ng stress. Bagamat ang malamig na tubig ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala o kahit nakapaki-pakinabang sa ilang mga sitwasyon, tulad ng paglamig sa panahon ng mga heatwave o pagkatapos ng matinding ehersisyo, hindi ito mainam para sa regular na pag-inom, lalo na kaagad pagkatapos kumain o kapag ang katawan ay nilalamig na. Ang mainit-init o room temperature na tubig ay karaniwang mas banayad sa digestive system, sirkulasyon, at immune function. Ang pag-unawa sa mga potensyal na panganib ng malamig na tubig ay nagbibigay daan sa mga individual na gumawa ng maingat na mga pagpipilian tungkol sa hydration, pagbabalanse ng ginhawa sa kalusugan. Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.